<laughs> ang ganda, yo, iya angganda sana na

Ya sih muhinto Eh si Tais, wala naman si yeah, hintuk pa Wah, hintuk-hintuk Dread shot na yan pagdagan mo pagpas Matik yun ano pa mo kalaban, ka Absent ka ulang na. kayo kay ola na mo na color eh. Bola na mo na color eh. Dawat bola diretso. Basta ano timing lang. Ba? Basta timing ang pasa di kay. Pala pa kuno mo. Ah, Ha? Uy. Hindi injured na.

Tumas yeah, yeah. yeah. yes, yes. lang Tumas lang ba? Tumas lang <laughs> Lay down, lay down Lay down, lay down bol, higala lang, higala Not counted, not counted yun. 5 the ball, he the ball, he the ball. He the ball, the ball. Laro ka pa? <laughs> Tabla mong alunong. Isa ba? Isa ba maglaro? <laughs> laro pa nun? Yun, nakalaro pag rin. paglaro pa kayo, gusto nyo maglaro? <laughs> Hindi kasi po, punta larong kalap. Stop! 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 Tignan tignan! Stop! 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 MK Stop! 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 Okay, push, push, push. Pusha, okay. pusha, pusha, <laughs> pusha, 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 pusam, pusam. yung sa bintri sa bintri sa Seven, three. Seven, three. bintri sa bintri sa bintri sa bintri

ito malupit talaga kung magaling na to. Magaling, <laughs> hindi kayo nakamali yung puni niyan. Game <laughs> shape yan eh. Bang! Last, okay. last, Hey man. Okay na shooting na. Yeah, yeah. Dito na. Ah,